Ang repairing time ng ating mga organs ay nagsisimula ng 9 to 11, and that is immune system ang nagre-repair at nagde-detoxify. 11 to 1, liver. 1 to 3, gallbladder. 3 to 5, lungs. 5 to 7, intestine. So, yung mga oras na yan, at saka yung 12 to 4, nagre-repair ang ating bone marrow, gumagawa siya ng red blood cells. Yung mga oras na yan, yan talaga yung kailangan na napaka-importante yung tulog natin dyan. Pero yung mga 5 to 7, okay na yan kasi doon dapat tayo ay gising na at pwedeng dumudumi na, okay lang naman yon. Okay? So, ngayon, pag-usapan natin, kapag nagising kayo ng alauna ng madaling araw o kaya alas 2, ibig sabihin yan, yung gallbladder nyo may bara. O ibig sabihin yan ay mahilig siguro kayong kumain ng mga mamantika, prinito, may gata, o mga makolesterol sa gabi. Kapag yan yung palagi nyong habit, ayun, sigurado magigising kayo ng mga alauna, alas 2, mga ganyan. So, kapag alas 12 naman nagising ka, ibig sabihin niyan yung liver nyo may bara. So, the more na mas maaga, halimbawa, from 11 to 1, liver yan. Pag 11 pa lang gising ka na, ibig sabihin pag mas maaga, mas malapit sa pinakasimula, ibig sabihin mas malala yung bara.